Ayan na ang aking mga alaga, oh. Nag-aantay sila ng pagkain nila. Ayan si Balbon. Nandito si Balbon. Ayan, nandito si Balbon ngayon. Baba na kayo. Ayan, nangunguna si Balbon bumaba. Wow, andito si Balbon ah. Namiss kita, Balbon. Ilang araw na wala ka. Oy. Saan ka kaya nagpupunta-punta? Okay na yan nasipol ko. Lumalapit naman sila eh. O, tingnan mo. Ayan, nagkakainan na ang aking mga alaga. Yung isa pumupunta pa talaga doon, no? Oh. Ang lakas ng hangin. Bakit <laughs> nililipad din sila ng hangin? Ayun, ayun. Andito si Balbon. Ayan o, kita niyo yan. Ayan, si Balbon. Kita niyo yung paa. Andito siya ngayon. Namiss kita, Balbon. Oh. <laughs> Yan, ubusin niyo yan na pagkain niyo. Siya lang ang naiiba, oh. Dalawa yan dati si Balbon. Hindi ko alam kung saan na yan, oh. Kung saan na siya nagpunta. Dito sila pumupunta. Ang dami pa doon, oh. Yan, ubusin nyo yan. Bye-bye.